Ayan mga cons, ayaw umandar. <clears throat> Ayaw umandar mga cons. Uh, galing kasi tayo doon kina Idol Japper. Ngayon pauwi tayo, papunta tayo ng, dito tayo dadaan sa may Kaybiang. Yung tunnel mga cons. Kaya wala, kaya pala ayaw umandar mga cons. Naubusan pala ng gasolina. Kaya ano natin sa receive niya. Subukan natin mga cons. Ayan. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin umandar mga cons. Kasi konti na lang pala yung gasolina, hindi ko na malaya na ano. Eh ngayon, ang akala ko mayroong ano dito, gasolina. Eh ano to mga cons, parang bitukang manok mga cons. Yung kalsada rito. Ay ay, salamat, mandar na rin. Yan, kapag may makita tayong gasolinahan dyan. Ito mga cons, uh, to to, uh, pa, malapit na dito yung tunnel na sinasabi ko. Ayan. Ay, salamat mga cons. Uh, nakaano pa ito mga cons, uh, tatakbo pa ito mga isang litro pa ang natitira nito mga cons kasi uh, naka-receive na natin yung ano, yung stock niyang gas, gagamitin na natin. Yan, galing pala tayo kanina kay na, ay ano, galing tayo kina Idol Japper Sniper. Ayan. Maikli lang tong ipipremiere ko mga cons. Ayan ang tunnel mga cons. Yan. Ito na mga cons ang tunnel. Ayan. Shout out, shout out, shout out, shout out. Wow, ang lamig. Ang lamig talaga mga cons. Ang lamig. Ang haba-haba pala nito mga cons. Enjoy lang, enjoy, enjoy, enjoy lang mga cons. Ayan. Diretso lang muna tayo mga cons kasi wala tayong gas kasi mga cons. Wala palang nagtinda rito. Eh, medyo malayo-layo pang anuhin natin mga cons. Ah, ano pa? Papunta to ng Ternate. Ang labas natin ito. Malayo-layo, ilang kilometro pa, malayo-layo talaga mga cons. Kaya sana hindi tayo maubusan ng gas. Pero tingin-tingin mo na mga ah, kami mga cons dito sa may ano, kasi minsan may nagbuti-buti diyan na ano, gas, gasolina. Yan. Sana mak Ay, mayroon pala doon oh, sa likod. Punta tayo doon sa likod. Yan. Laki pala itong grandstand ito. Ano mga konso, dito yun sa, ano ba to? Lungsod. Serbisyong lungsod ng Dasmariñas. Area ba to? Anong area to? Yan, laki pa na ng grandstand dito. Oh. Yan, ang daming nagja-jogging. Yun. Laki ng ano ng event sport. Ngayon lang tayo nakapunta rito, no? Sarap pala dito mag-jogging.
Oo.
Dalhin natin si Kibul. Huwag muna ngayon, may sugat ako eh. Ano, daming mga ano, oh, yan. Ang ganda dito ng mga playground. Ah, ano? Uy, dapat hinarasan to. Hinarasan. Lapit lang to sa ito, oh, arena ng Dasmariñas. Ayan.
Pumunta nga tayo dun.
Oh, bata, oh.
Kaabot tayo ng ano doon, gasolinahan talaga. Bye-bye mga cons. Thank you. Thank you for watching.